Nang cellphone mami sa tuwang cellphone. Ala, ito na. Magtanaw sa cellphone.
Tao. Bagay.
Dili kinain mi.
Hayop. Lugar. Gamit. Gamit. Sa bahay. Sa bahay.
Tabanog mi, tabanog. Mi tabanog mi.
Sa bahay.
Mi tabanog.
Beads. Ha? Makikita ko dito sa loob. Ha? Cellphone. Gadget. Gadget. Uh, school supplies.
Tama mi.
Sa kwarto. Sa kusina. Sa sala. Sa C R. Kwarto, kusina. Sa labas ng bahay. Sa labas ng bahay. Kwarto, kusina. Sala.
Kuan siya ka kamatis.
Ginagamit. Ginagamit ng tao. Laging ginagamit. Sa pagkain.
Ha?
Sa pagkain. Ginagamit pag kumakain.
Kamatis.
Um, gamit sa bahay. Sa pagluluto. Gamit sa pagluluto.
Kamatas.
Ha? Gamit sa pagluluto. Gamit, gamit mo. Gamit ko. Nasa bahay natin.
Pwede.
Sa C R. Sa tulog. Dito. Sa loob. Pangalan ng bagay.
Dishwashing.
Ha? Pampaligo. Ha? Pampaligo. Malaki to. Maliit. Malaki.
Marcos.
Malaki.
Ha?
Marcos.
Malaki.
Pwede.
Malaki. Ano? Ah, ah, kasi laki ni Logan? Ah, <laughs> kasi laki ng paa mo?
Ang paan mami, paan
Sapatos?
Gamay.
mami.
Mana.
<laughs> Relo. Wristwatch.
Kamay.
Gadget.
Kamay.
Mana.
Naman. Wait,
Go na.